Kaligtasan mo sa Alerto twenty-four.
Inarestong isang lalaki sa Tondo, Maynila matapos umanong ikulong sa garahe ang kanyang kasambahay na biktima ng bagyong Yolanda. Si Katrina Son, Naka-Alerto twenty-four, eksklusibo.
Tila drama sa pelikula ang naging eksena kagabi sa Tondo sa Maynila. Si Jovito Lanongray, pilit kinakalma ang asawang si Marisa sa likod ng gate. Ikinulong daw kasi si Marisa ng kanyang among si Johnson Lau sa garahe. Biktima daw ng bagyong Yolanda ang mag-asawa. Lumuwas sila ng Maynila para magtrabaho at nakapasok si Marisa bilang kasambahay.
Kasi po nagsinungaling daw, nagsinungaling daw po ako kasi may asawa pala daw ako, tapos may anak.
Oo, tapos?
Tapos dito po, kasi yung nagpasok sa akin, kumuha na daw sa kanya tatlong libo. Tapos dito po ako linagay sa bodega.
Nakita raw ng mga pedicab driver sa lugar ang pagkaway ni Marisa mula sa nakakandadong gate, kaya tinulungan nila ito na mai-text ang asawa.
Sana po ano, binalik na lang po yung asawa ko, hindi na po inano, nilagay dyan. Kasi tatlong buwan pa lang po nanganak yan eh.
Pagdating ng mga pulis at mga taga-barangay, hindi pa agad lumabas si Lau at napakiusapang palabasin na rin si Marisa. Walang tigil sa pag-iyak si Marisa nang makapiling na ang asawa. Itinanggi naman ng sospek ang paratang.
For me, hindi, hindi po siya kinulong. Linigay ko lang siya doon kasi natatakot ko siya na mag-amok siya, eh may mga bata doon sa taas. Feel ko na nagloko siya, hindi siya nagsabi ng totoo, o, hindi nagsabi siya ng totoo in the first place, bakit kailangan pa magsinungaling? So, ano ngayon kung may anak siya, ano ngayon kung may anak siya?
Kung magrereklamo tong nasabing babae na nasa loob ng uh, warehouse o bodega, eh, makakasuhan siya ng serious illegal detention. Hindi naman po pwedeng ganyan, ikulong nilang basta-basta.
Katrina Son, Nakaalerto, twenty-four.